Nagpa-fluctuate yung kuryente.
Nag-fluctuate.
Tapos ang nakalagay lang yan dati dyan, ano eh.
Siya lang naman po, hindi naman po yung dalawa. Okay lang po yung dalawa.
Okay naman, beses ako namatayan ng computer.
Okay lang po sir, bunutin na to sir.
Okay lang, bossing.
Okay lang.
Pa-off na lang yung ref. Yung ba, bossing, dyan sa may labasan dyan, yung meron dyang mga kawayan.
Pag nasa basayan, pag may ganyan. Ay, ito sir, maluwag.
Kaya pagsabay yung aircon namin, at na,
Kapag nagkasabay-sabay gamit, ito sir, yung lalay.
so hindi nag-respond yung ko, namatay yung kuryente namin. Ko para malaman nila kasi mamaya pag ginalaan ako, sino bossing, eh
Malis, bawal. Sir, maganda nga po yun, sir.
magandang hapon, bossing.
Sir, ano po yung ano niyo, sir, yung...
Ito, bossing, yung ano, yung metro.
Yung po isa?
Itong pinakadulo sa kaliwa. So, ang nangyari niyan kapag loaded kami, ba dalawa yung nakabukas na aircon, nagpa-fluctuate yung kuryente tapos namamatay.
Nag-fluctuate. Fluctuate. Kunin mo nga lang yung may sinag dyan sa loob.
Kasi dati meron na yatang issue yan, nasunog.
Ah, sa loob.
Pwede po bang ano yan, bossing, papalitan ng service entrance yung drop wire na mas makapal? Kasi ang nakalagay lang yan dati dyan, ano eh, number ten
Bali sir, yung ano sir, i-request niyo po sir sa Meralco.
sa Meralco. Ewan ko lang kung may sunog yan, hindi ko sure eh.
Hmm. Bubuksan po natin sir yung para ma-check natin na. Siya lang naman po, hindi naman po yung dalawa. Okay lang po yung dalawa.
Okay naman yung dalawa. Bala ko sana itap ko na lang doon sa water pump yung ginagamit namin kasi kagabi hindi ako makapagtrabaho ng maayos. Ilang beses ako namatayan ng computer. Usod na lang natin itong bossing halaman para makagalaw kayo.
Ah, sige po.
Kasya na ba dito kay bossing?
Okay na po.
O, sige.
Pwede po dito ano, selyo.
Yeah. Okay lang po sir, bunutin na to sir.
Okay lang, bossing.
Okay.
Wala ba nakasaksak, sir?
Bakit paano nga, papatay nga ano yung rep?
Hindi, dito na lang. Pala. Ay, naka, ano, breaker mo.
Hindi eh.
Pa-off na lang yung rep. Pwede na siguro sa NIMA. Pwede naman, bossing, hugutin.
Okay naman ah. Nakakot lang siya.
Ako palit ko rin dito.
Nakapatay mo yung rep. Pasahin mo kay ate mo. Yung ba, bossing, dyan sa may labasan dyan, yung meron dyang mga kawayan, hindi ba nakaka-apekto yung, yung daloy ng flow ng kuryente kung sakali?
Pag minsan po,
Pag sumasayad, pagka may gasgas.
nagasgasan din po yung ano.
Pag nagagasgasan yun, sir, baka nagdi, pag nagasgasan kasi nagdidikit yung dalawang
Ah,
Ay, ito sir, maluwag po.
kaya
Hindi naigpitan. Kaya nag-fluctuate minsan ano yun.
kasi pag sabay yung aircon namin, nagpa-fluctuate talaga siya.
Hindi po kasi yung nakapik na ano may gate sir.
Maluwag yung isa, no?
Maluwag po dito.
Yan mo fix, ano, fix na terminal battery.
Hmm.
Nopia.
Malas.
Abner, abot mo nga sa akin yung bag ko. Yung bag ko. Sa counter.
Kaya pagka nagsasabay-sabay gamit, nag, ano siya sir, na humihina yung ano niya.
Oo, namamatay. Pat Oo, pati yung P C ko.
Pati computer, naglalag.
Oo. Mayari ako kagabi. <laughs> Patay P C mo, hindi ka ba nagre-respond. <laughs>
Hmm.
Naka, kasi ano eh, naka-work from home ako eh. Eh, pag hindi nagre-respond yung kami, eh, pinaghinala, nakakatulog. <laughs> Sabi ko, namatay yung kuryente namin.
Kaya pakita nyo. Pag ano, may
O, kaya binidyo ko para malaman nila. Kasi mamaya, pag hinalaan ako, sinungaling ako, yari ako.
Shell.
<laughs>
Oo. Kasi katibayan yan para malaman ng um, boss niyo.
Oo. Kaya sabi ko sa kanila, bossing, eh,
Bale sir, magpapalit po ng selyo sir, yung ano po ah. Yung nagre-reading po ah. Yung selyo.
pinag-reading.
Opo.
Mm.
Bale nakarecord na po sa amin na kami nagbukas, no?
Ah, ah, oh, sige, sige.
Sir, papirma na lang sir.
Kung sakaling ano, papalitan ko bukas na entrada, okay lang naman yan.
Okay po, habang bukas po yung selyo.
Habang bukas pa.
Kasi po bawal po mag nakaselyo.
Oh, sige. Kay ballpen kay bossing.
Ito sir.
Pirma lang.
Mas maganda, mas maganda nga po yun.
Hmm.
Yung naisip ko na ano, papalitan nyo habang bukas pa yung selyo. Kasi mga three days po, papalitan namin.
Oo, mga three days magpapa.